Samantala, nasa linya na natin, partner, pinakamalaking manufacturing at R&D facility na may kahandaan na magproseso ng medical grade cannabis sa Asia, itatayo sa Nueva Ecija. Para sa detalye, makibalita tayo mula 105.3 Radyo Natin Guimba kay Army Carranza. Army.
Yes, good morning po, Miss Cheska, Sir Angel, at sa lahat ng ating tagapakinig. Ginanap ang groundbreaking ceremony kamakailan ng ituturing na pinakamalaking manufacturing at research and development facility, di lamang sa Pilipinas kundi sa Asia. Itatayo ito sa 16 na ektaryang lupa sa loob ng compound ng Central Luzon State University o CLSU sa Science City of Muñoz dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. History in the making ayon sa mga dumalo ang multi-million dollar at state-of-the-art facility sa bansa na isang partnership sa pagitan ng food supplement company na BauerTek Corporation, ng CLSU at DOST Nueva Ecija. Highlight dito ang pagkakaroon nito ng kahandaang mag-manufacture ng medical grade cannabis sa oras na maisabatas ang legalisasyon nito sa bansa, habang equipped din mag-extract ng bioactive compounds sa ibang halaman na magagamit na alternatibong gamot sa mga sakit gaya ng cancer, diabetes at iba pa. Ang proyekto ay makakapag-generate din ng trabaho sa daan-daang Novo Ecijano, pangunahin dyan ang mga magsasaka at syempre mga researchers mula sa CLSU. Nagpasalamat si City Mayor Arnie Alvarez dahil malaking tulong anya sa kanyang mga kababayan na magkaroon ng dagdag na pagkakakitaan. Hindi rin daw siya nababahala na sa panahon na maging legal ang cannabis sa bansa na maaabuso ang pagtatanim nito. Ms. Cheska, Sir Angel, inaasahang matatapos ang proyekto sa loob ng 24 na buwan at magiging operational bago matapos ang 2026. Popondohan ito ng Department of Science and Technology Grants in Aid o DOST-GIA. Inaasahan din na ang pagtatayo ng pasilidad ay magbubukas ng mas maraming oportunidad sa research at development sa larangan ng herbal supplements. At yan ang balita mula dito sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Ako si Army Carranza ng Radyo Natin Guimba DWTC 105.3 FM. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Armin. Naku, pumapalakpak sigurado yung mga magtatanim ng <laughs> marijuana. Lalong-lalo na dyan sa Kalinga.
May industriya na sila, partner.
Sabi siguro nila, may bilisan nyo yan, wala nang huli-huli.
<laughs> Pero medical marijuana kasi.
<laughs> Hindi ho. Medical cannabis. Eh, pero syempre, partner, di ba? Eh, doon sa kanila nga nagtatribe, doon nga sa kanila magandang taniman.
Ang marijuana.
Oo, marijuana. Eh, control na siguro, talagang babantayan.
Oo. Kasi medical grade, partner, ginagamit naman din talaga yan sa mga may Alzheimer's, di ba?
Eh, actually, partner, pumunta ka ng Las Vegas.
Oh.
O, Hindi, pagdating ng hapon, oo, nasa ano nga, mga kiosk-kiosk nga na binibente.
O, legal dun eh. Oo, oo.
Pagdating ng hapon, suminghot ka.
Ah, sa hangin, di ba? Maaamoy mo nga daw eh.
<laughs> Maamoy mo buong paligid.
Ikaw na dumadaan, high ka na rin, partner, no?
<laughs> Actually, hindi. It's just a mindset, partner.
Talaga?
Oo, partner. Oo, kasi, oo.
Basta naman regulated eh, di ba?
Wala namang intensyon ng Pilipinas at ang Estados Unidos na patindihin pa ang tensyon sa West